Ano ba chika mo sa akin?
Ay, alam mo, meron pa, ma'am.
Ano?
Alam mo ba yung kapitbahay namin, ma'am? Abroad yung asawa.
O, tapos?
Oy, ma'am! Ma'am!
O, Day, bakit?
Oy, ma'am! Alam mo ba, may chika ako sa'yo, ma'am.
Ano yun? Halika, pasok ka muna.
O sige, ma'am. Pasok ako. Sige. Ay, ma'am. Oh, bakit ka nagpapaypay, ma'am?
Hindi, may brownout.
Ay, brownout ba?
Oo.
Ako.
Ano ba chika mo? Halika, maupo ka.
Oh, sige, ma'am. Upo ako, ha?
Ano yun?
Hanggang anong oras ba tong brownout, ma'am?
Kung nga alam eh, bigla na lang nagba-brown out. Wala namang pasintabi na magba-brown out.
Anong oras ba nag-brownout, ma'am?
Ewan ko, anong oras ba yun? Alas diyes? Anong oras na ba ngayon?
Hindi ko na rin alam, ma'am. Ay, alam mo kasi, uh, may chika ako sa'yo, ma'am.
O, ano nga yun? Anong chika mo?
Alam mo ba, ma'am? Init.
Oo nga eh, burn out. Ano ba yun?
Oh, alam mo ba, ma'am? No, alam mo ba nung Christmas? Alam mo ba, ma'am?
Mm-hmm.
Sus, yung kapitbahay namin, ma'am. Alas dose, nagbibidyo okay pa. Ay, halos, oo, hindi ko alam sa kanila.
Di ba bawal yun?
Halos wala talaga akong tulog nun, ma'am. Naku,
Hayaan mo na, Christmas naman eh.
hey, naku, stress na stress.
Talaga?
Stress.
Hayaan mo na, Christmas lang naman, sa, sa isang beses na sa isang taon.
Sa bagay, pero hindi. Grabe. Ah, ah, biruin mo, inabot ng alas dose. Ay, nako.
Siyempre, Christmas. Hayaan mo na.
Sige, sa bagay, Christmas naman, araw ng pagbibigayan. Sige, hayaan ko na lang yun.
Ano ba chika mo sa akin?
Ay, alam mo, meron pa, ma'am.
Ano?
Alam mo ba yung kapitbahay namin, ma'am? Abroad yung asawa.
Ano tapos?
Oo, tapos Christmas party sa eskwelahan nila, ma'am. Christmas party, no? Nakita ko yung mga bata, ma'am. Ako, kala mo, hindi pinaliguan ang dudugyot. Grabe. Grabe talaga yung ma'am. Abroad yung asawa. Tapos, yung mga anak, ang dudugyot, ma'am.
Ano ka ba? Eh, ganun talaga yung bata. Kahit paliguan mo pa ngayon yan, maya-maya, dudumi na yan, lalo na pag naglalaro sa labas.
Ganun ba yun, ma'am?
Oo naman.
Grabe. Nako, hindi talaga. Ay, naku talaga, ma'am. Grabe yung mga kapitbahay namin. Na-stress ako. Ay,
Alam mo ba, may sabihin ako sa'yo.
ano yun, ma'am?
Alam mo, huwag mo pakialaman yung buhay ng ibang tao.
Bakit naman, ma'am?
Yung pakialaman mo lang yung buhay mo. Bago ka manghusga, mana- manalamin ka muna. Bago ka manghusga ng ibang tao.
So, titignan ko muna yung sarili ko sa salamin, ma'am.
Oo, manalamin ka nga muna.
Asan yung salamin niyo, ma'am? Sige, titignan ko. Napakaganda ko. Asaan? Samahan mo ako, tara.
Hmm.
Saan?
O dito, manalamin ka muna.
Saan?
Ito.